Hello guys, merienda tayo. Anong oras na ba? Alas kwatro. Alas kwatro yung merienda ni Ambet. Eto guys, oh, suman. Wow. Ah, bihira lang tayo makakain nito. Marami sa palengke nito, kaso lang, alangan na pupunta kang palengke, ano namang bibilhin ko? Anong bibilhin ko? <laughs> Napadpad ako doon sa Kenneth. Nakita ko to. Oh, di ba? Yung suman na matamis, malagkit. Yun. Kasi maliliit lang ito eh. Sa palengke may merong maliit. Ah, meron din, parang ngayon lang ako nakaano ng, meron, may malalaki. Pero karaniwan nito or noon is may maliliit talaga. At saka naroll din siya ng dahon. Maliliit yun. Ngayon malalaki na. Mas okay itong malaki. Eh, kung maliit kasi bitin, napakaliit. Yon, ganyan. Tapos, ang nipis, ano. Tsaka ito guys, oh. Ah. Ito yung kinakain namin sa trabaho noon is butong sa Ilonggo. Ah, hindi ko alam kung ano to. Ah, pero ito yung binibili namin nga sa trabaho. Gawang Ilonggo. Pero ito ngayon is, ang gumawa is taga Laguna. Yan, yan, yan. Ito siya. Okay. May pagka-brown. Kapag sa Ilonggo, yung tinatawag na butong, brown siya. Tapos kapag yung kinakain namin, galing Negros or lutong taga Negros ha. Kasi uh, merong Ilonggo hindi gumagawa nito is malagkit. Ito kasi medyo matamis. 'Di ba? Matamis to. Ito wala siyang ano, basta sinaing na lang siya, ganun. Ito kasi yung palaman niya guys. Ah, ani, ano, kalamay na medyo parang coco jam. Ganon. Coco jam, tama. Parang dark siya masyado. Buksan natin. Ah, okay. Coco jam. Meron na siyang ano, <laughs> may suman na siya. Tira ng anak ko yan, tira ni Jeddah. Mapunta siya dun sa suman na ano. Ah, sarap. Ngayon, ito kasi guys, may suman na kasi. Ito guys, tatanggalin ko tong suman na to kasi matamis na to eh. Ito yung suman na, ano, ba yan? Matamis.
Tatanggalin ko siya. Kasi, mas gusto ko ito. Masarap din to. Masarap. Pero ito, ayan. Yan. Lagyan natin ng matamis. Oo, tumutulo. Wow. Oh. Ito yung partner niya. Naalala ko yung binibilhan namin to sa ka-work ko ha, is anong kalamay na yun? Kalamay. May kalamay eh. May kalamay siya. Kulay brown. Ah, diba? Ah, sarap. Mm. Mm. Tanggalin natin to. Kasi matamis at hindi na kailangan isawsaw. Ah. Wah. Sarap oh. Uh. Yun lang, bakit siya brown ano? Ano ba tawag doon? Liha? Liya? May tawag sila. Gawang Laguna? Liya ang tawag yata. Ay, kasarap. Mm. Sarap. Ayan, nagkakalaglagan na. Meron pa. Wow. <laughs> Kahit walang ganito guys, basta may asukal. Okay na. Ah, sarap. Okay. Sarap. Parang nasa probinsya ka na rin, ano? Mm. Mm. Okay guys. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!